Hello, what's up mga boss, mga boss. May papanoorin po natin mga boss kung paano pag-atras ng isang trailer truck dito sa bodega na isang bigas mga boss. Tara mga boss, panoorin. Doon po siya papasok mga boss, tara. Panoorin po natin mga boss. Titingnan po natin mga boss kung anong diskarte. Kaya ito mga boss, titingnan nyo din kung tama ba yung diskarte sa pag-atras. Tara mga boss, maraming salamat.
Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm. Riders on the storm.
Ayan po mga boss, mga boss. Atras po siya, papasok dyan mga boss. Titingnan po natin mga boss. O, atras, atras. Ayan po mga boss, panoorin po natin mga boss kung anong diskarte sa isang driver mga boss. Papasok po dyan sa, yan mga, sa bodega yan mga boss. Atras po yan ha. Pahon yan, pahon yan. Titingnan natin mga boss kung anong diskarte. Yan. O, tingnan mo mga boss oh. Titingnan natin mga boss kung anong diskarte yan mga boss. Ayan. De. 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 Ayan mga boss. Ge, todo, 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 todo. Ge, sete na mga boss, sete na mga boss. Ge, lalay, lalay, lalay. Ayan mga boss, tumagilid na. Ah. Ah, tumagilid na mga boss. Di. Di. Bante mo na, bante. Up. Bante mo na, bante. Ayan mga boss, sila mga, mga boss, oh. Yung gulong sa pinakahuli mga boss, sobrang pilipit na kasi pahon po kasi mga boss eh. Sige, todo bawi, todo bawi. Sige. Sige, diretso na. Sige. Ayan pa mga boss. Ayan ba? Kaliwa, kaliwa. Di. Padagalan. Ah, ayan po mga boss. Ganun po kahirap dito mag-atras mga boss. Kung yung gulong nyo sobras kulang sa hangin mga boss, sasabog yung mga boss. Ayan mga boss, nakapasok na po mga boss.